Magandang hapon po. Andito tayo ngayon sa barangay, ah, <laughs> barangay, Barangay Pangil o kaya dito sa Currimao, Paoay Currimao Bypass Road. At talaga naman ang daming tao, dinumog na naman po ng tao ang lugar na ito, ang bypass road na ito. Dahil nga po maraming nagpupunta, maraming namamasyal, maraming nagja-jogging at nag moment po. And of course, right now, palubog na po yung araw kaya ang dami na pong nagte-take po ng picture para po sa sunset. Ang ganda ng kalikasan, guys. Ayan, sunset.
Tano daje tap tap silago niya eh masusula pa yo.
Oh. <laughs> Yes, ang ganda po ng view talaga dito sa Currimao. Isa na naman pong magandang spot po na pasyalan ng maraming tao dito.
Nagbisita ta kulay na.
Makakapag-relax po kayo at talaga naman matatanggal po ang inyong mga konting problema at uh, yung mga iniisip po natin, ibalik natin po sa mga bagay-bagay na pwede po tayong makarelax. Tulad na lamang po na pagpunta sa tabi ng dagat o kaya sa mga taong uh, maraming uh, sa mga taong marami pong pinapasyalan tulad nito. <laughs> Kung ano-ano yung mga sinasabi ko, guys. Yan, bypass road. Ay, yung doggy. So malapit na pong uh, bumaba yung, yung araw kaya samantalay na po natin. Dahil mamaya uwi na po tayo. Ayan yung mga tao po. And of course yung aso, andito rin. Nakatakbo-takbo.